Hi guys, good morning everyone. This is Grace and welcome to my vlog. So, for today's video, ang topic natin ngayon ay 3 months update about using Diane 35 pills. So guys, ikukwento ko sa inyo yung sa loob ng 3 buwan na ginagamit ko yung Diane 35 pills, kung ano nga bang mga naramdaman ko at kung ano mga bang mga pagbabago sa akin sa loob ng 3 buwan na ginamit ko ito. So, let's start. Magsimula tayo sa mga good muna, sa mga mabuting nangyari sa akin gamit ang product na ito. Pero guys, disclaimer lang, hindi sa akin lang to guys. Experience ko lang to sa sarili ko dahil hindi ko alam kung yung ibang gumagamit nito, eh ganun din yung mga naramdaman nila. So sa akin, experience ko lang, okay? So number 1, yung good na nangyari sa akin gamit ang product na ito ay tuluyan nang nawala yung pimples ko. Hindi na ako nagkaroon ng mga active pimples na malalaki. So ayan guys, kung makikita nyo, ayan. Peklat siya guys, hindi siya pimples. Ayan. Hindi pa sila bumabalik sa dati nilang kulay, pero naniniwala naman ako na babalik din sila sa dati <laughs> nilang kulay. So number 2 guys, nabawasan yung timbang ko kasi bago ko tinake ang product na ito ay yung timbang ko ay 53. So ngayon, tumimbang ako kahapon, nasa 51 na lang ang timbang ko. So nagbawas ako ng 2 timbang. 2 kilo. So ayun nga guys, hindi ako nag-exercise ha. Wala akong exercise na ginagawa at sobrang lakas kong kumain, pero ganun pa rin yung nangyari sa timbang ko. Bumaba siya kahit sobrang lakas kong kumain. So, kaya dyan na, sa mga gustong pumayat dyan, alam nyo na. <laughs> So, pangatlo guys, feeling ko nagkaroon ng shape yung katawan ko. Ewan ko pero nagkaroon ako ng sobrang <laughs> naisipit na fit. So, <laughs> ano pa ba? Ano pa ba yung nangyari sa akin? Dry nga guys yung mukha ko. Sobrang nag-dry yung face ko. Ayun nga guys, kasama dun sa pag-dry na yon yung mga pimples ko. Kaya ganyan ang nangyari sa mukha ko.
I miss you.
At
Well, you've been in my life for 2 days.
feeling ko, ang laki ng braso ko, charot.
Pati <laughs> makinis din naman yung katawan ko. Hindi ako ano, parang, pero dry siya guys. Dry yung katawan ko. Ayan. Hindi kasi ako naglo-lotion eh. At, guys, yung mukha ko nga pala, wala yung kahit na ano. At hindi ako gumagamit ng pulbo. Totoong mukha ko yan. Wala yung makeup o kahit na ano. Lipstick lang ginagamit ko. So, yun lang guys. Doon naman tayo sa mga bad side na nangyari sa akin gamit ang pills na yon. Pills? Pills na yon. So, magsimula tayo ulit sa number 1. Napansin ko na madalas pumupulikat yung mga binti ko at kamay ko guys tuwing gabi. Sobrang lakas ng pulikat. As in, every time na matutulog ako, bigla na lang akong magigising dahil sobrang pulikat talaga ng kamay ko guys. Sobra. Namumulikat siya. Tapos every time naman na mamumulikat yung mga binti ko, halos hindi ko talaga maigalaw kasi sobrang sakit. Ang sakit talaga, <laughs> grabe. Pangalawa, ayun, madalas sumasakit yung mga binti ko. Ewan ko guys ha, pero sa kalahati ng katawan ko talaga, dun ko nararamdaman yung mga epekto. Hindi ko alam guys kung yung pills nga ba yung effect, naging dahilan ng mga pagsasakit ng mga binti ko. Pero feeling ko, simula kasi nang ininom ko yun, nagkaroon ng mga pananakit sa mga paa ko, binti ko. Feeling ko, every time na hahakbang ako sa hagdan, paakyat, pagdating ko sa taas, sobrang sakit na ng mga binti ko guys. Parang nangangalay na siya. Para akong matanda guys, na parang ang bilis mapagod ng mga binti, tapos parang akong may arthritis. Parang ganun. Ewan ko lang ha, pero sa akin kasi ganun eh. Ewan ko lang sa iba na nagte-take ng ganito. Tapos guys, yung paa ko guys, eto, papakita ko sa inyo. Ayan siya. Madalas yan na mamamaga. Kapag sobrang maghapon akong naglakad or parang pabalik-balik lang ako, syempre sa trabaho, di ba, palakad-lakad ka. Namamaga yan, guys. Sobrang namumula yan, tapos sobrang sakit, hindi ko na kayang maglakad. Ayoko nang mabilis akong mapagod. Hindi kagaya nung dati na ano, yung parang pag naglakad ako, ang bilis kong maglakad. Pero ngayon, parang pagod na ako. Parang pag inutusan kasi ako guys ng boss ko, dati energetic ako. Pag pupunta lang, inutusan nila akong bumili. Yan, mga ganyan. Sobrang bilis kong maglakad. Pero ngayon parang sakit na ng paa ko. Parang hindi naman guys na tinatamad akong sundin yung boss ko. Pero ayun kasi talaga yung nararamdaman ko sa paa ko. Sobrang bilis mapagod ng mga binti ko. Tapos sobrang sakit. Yun guys. More on binti talaga tayo kasi dun lang naman talaga may madalas akong maramdaman eh. Sobrang sasakit talaga guys. Para akong matanda.
And last but not the least guys, yung buhok ko nag-dry siya at, ay hindi naman siya nag-dry pala, nagka-hair loss pala ako, ayan. Mabilis, parang siyang numipis. Numipis yung buhok ko. Pero okay naman siya. Numipis lang talaga siya guys. Wait lang ah. May tumatawag sa phone. So, ayun guys, balik tayo. Ayun na nga. Nautusan lang ako. So, nasa na nga ba ako? <laughs> Nakalimutan ko na ano yung... Ay, yung tungkol dun sa ano. <laughs> Lasing. Yung tungkol dun sa side effects sa akin. Yung mga side effects sa akin, guys. Ayun nga, guys. And last, yung sa buhok ko nga. Numipis yung buhok ko. So, ayun lang. So, ayun lang, guys. Kung may mga katanungan din kayo, guys, just comment down below. At i-explain ko sa inyo kung ano yung mga tanong nyo. <laughs> Charot. So, hanggang dito na lang ang aking vlog. Dahil magtatrabaho na ako. So, please subscribe to my YouTube channel. And thank you so much sa mga nanonood ng mga videos ko. Kahit yung mga iba, wala namang talagang kwenta. Pero ito guys, para to sa mga kababaihan na gusto malaman yung mga impormasyon tungkol sa mga product na mga birth control. So, ayun guys. Bye!